Ha?
Hindi ko na kaya ubos.
Okay. Kaya mo na. Hindi mo na kaya ubusin? Hindi mo na kaya ubusin yan, ha? Sabi niya, hindi niya na kaya ubusin. <laughs> Hindi niya na raw kaya ubusin. Hmm. Ano? Ano sabi mo?
Hindi ko na kaya ubos.
<laughs> Guys, ayan mga idol, at hindi niya na raw kaya ubusin. Um, tingnan natin kung ano nangyari. Di ba, ano sabi mo?
Hindi ko na kaya.
Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Hindi ko na kaya ubos.
<laughs>